Magandang araw mga kakwentuhan. Welcome sa ating ikadalawampung video. Ang bilis ng panahon at kayo ang dapat pasalamatan sa lahat ng suporta sa ating mga kwentuhan. Dahil ito ay isang special milestone ng Kwentuhan sa Dilim, isang espesyal na video rin ang inihanda ko para sa inyo. Ang Aswang Project ay isang sikat na multi-platform information resource na itinatag ni Jordan Clark, direktor ng dokumentaryo ng The Aswang Phenomenon at The Creatures of Philippine Mythology webserye noong two thousand six bilang pangunahing source upang tuklasin ang mayaman at kakaibang mga alamat ng Pilipinas. Sa special episode na ito, ako ay direktang nakipag-ugnayan kay Jordan Clark upang magamit ang isa sa kanilang pinaka-interesting at kakilakilabot na article galing sa kanilang website. Ang article na ito ay pinamagatang The Truth About the Aswang in Capiz. Sabay-sabay nating alamin ang katotohanan sa likod ng alamat na ito at kung bakit Capiz ang sinasabing sentro ng mga nilalang na ito. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video. Malaking tulong po yan sa aking maliit na channel. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang aswang ay marahil ang pinakakilalang nilalang sa alamat ng Pilipinas. Higit na kapansin-pansin ang manananggal, isang subgroup ng aswang na nagbabago sa kanyang sarili sa pamamagitan ng paghahati sa kanyang katawan, pag-usbong ng mga pakpak at pagkain sa mga fetus ng ina mula sa kanilang mga sinapupunan gamit ang kanyang dila. Sa anumang kadahilanan, ang Visayas, partikular ang Capiz, ay nauugnay sa mga nilalang na ito.
Dahil sa hindi magandang reputasyon na ito, ang mga taga-Capiz na nagmamay-ari ng mga negosyo sa Maynila ay madalas nagsisinungaling tungkol sa kanilang pinagmulan. Ngunit, bakit nga ba pinaghihinalaan ng Capiz na tahanan ng aswang? Sa ating video na Teniente Gimo, The First Aswang, ating panandaliang napagkwentuhan ang tungkol sa sinasabing unang aswang na nakatira sa Dueñas, Iloilo. Atin ding narinig ang kalunos-lunos na nangyari sa kanyang sariling anak nang ito ay mapagkamalan ni Teniente Gimo na ibang tao at ito ay kanyang napatay at nakain. Ayon sa article ng Aswang Project, si Teniente Gimo ay hindi kailanman naging aswang. Bagkus, siya ay nagpanggap upang matakot ang mga sundalong Hapon na pasukin ang Dueñas noong panahon ng World War Two. Ngunit sa realidad, ang kwento ng aswang ay nagsimula bago pa man ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang The Aswang by Vicente Perez, Bisaya Paper number two seven nine, ay malinaw na nagpakita na ang paniniwala sa aswang ay naitatag na sa Pototan, Iloilo. Binanggit din ito sa mga pamahiin sa Capiz, Bisaya Paper bilang two four six ni Rosario Picazo at mga paniniwala ng Bisaya sa vicinity of Capiz, Bisaya Paper number three zero one ni Amparo Barza. Hindi ba ikakaila na ang paniniwala sa aswang at ang pagkakaugnay nito sa Capiz ay mas nauna sa mga kwento ni Teniente Gimo? Ayon sa founder ng Aswang Project na si Jordan Clark, habang ginagawa ko ang dokumentaryo ng The Aswang Phenomenon noong two thousand eight, nalaman ko ang isang pambihirang uri ng dystonia, X-linked dystonia Parkinsonism o dystonia ng panay. Ito ay isang X-chromosome defect na nagpahirap na sa limampung henerasyon o isang libong taon sa Panay Island. Ayon sa pinakahuling pag-aaral, ninety-three percent ng mga kasalukuyang kaso ngayon ay matatagpuan sa isla ng Panay at sixty-three percent nito ay nasa Capiz.
Ang The Aswang Phenomenon ay isang documentary type video na si Clark mismo ang nag-produce kasama si Cheryl Ann Del Rosario. Ang Aswang Phenomenon ay ang unang komprehensibong dokumentaryo tungkol sa alamat ng mga aswang na naglalahad kung saan nagmula ang mga pagpapakita ng nilalang at kung paano sila umunlad at naisama sa lipunang Pilipino. Subalit, paano nito maipapaliwanag ang mga aswang sa Capiz? Ang ilang minutong clip na inyong mapapanood ay mula sa dokumentaryong The Aswang Phenomenon na naglalayong ipaliwanag ang nakakalungkot na realidad.
X D P is X-linked dystonia Parkinsonism syndrome. So it, it used to be called, uh, dystonia of Panay, Panay in reference to Panay Island in the Philippines. The whole spectrum is, is dystonia and Parkinsonism because there are also Parkinson-like syndromes. So these are, uh, involuntary, repetitive, small tremor movements. To be able to flex my hand, so my flexor muscles would need to contract, but at the same time, my, my extensor muscles of the hand would need to relax so that the, my, my, my hand can flex. This is coordinated in the brain. Patients with X D P would, would get repetitive twisting, uncontrolled contractions of opposing muscle groups. That's why the local name is also, one of the local names is Lubag. If you translate it in English, it means twisting, muscle twisting, Lubag.
Halimbawa na lang, isa kang bisita sa Capiz na nakatagpo ng isang taong dumaranas ng ganitong kondisyon. Pagpilipit ng katawan, paglabas ng dila sa kanilang bibig, paglalaway. Bago ang modernong medikal at edukasyon, hindi magiging mahirap na isipin na ang individual na ito ay nasa punto kung saan siya ay magbabagong anyo na bilang isang aswang. Sa totoo lang, maraming individual sa Capiz na may X D P ang binansagang aswang.
Sa kasamaang palad, ito ang nagtutulak sa mga pamilya na itago ang sakit sa halip na humingi ng tulong ng mga medical professionals. Para sa Aswang Project, ito na ang tamang panahon para higit na makilala ang katotohanan tungkol sa X D P sa mga taga-Capiz. Ang may mga X D P at kanilang mga pamilya ay hindi dapat ikahiya na humingi ng suporta at magtanong tungkol sa genetic counseling. Sa dulo ng artikulo ng Aswang Project, ito ang mababasa. Walang aswang sa Capiz. Gayunpaman, may mga tao nagdurusa sa pambihirang genetic disorder na ito ay nangangailangan ng suporta, pakikiramay at pangunawa sa kanilang komunidad. Ang X D P ay hindi nakakahawa at maaari itong gamutin sa pamamagitan ng genetic counseling. Una, dapat wasakin ang aswang stigma sa Capiz. Sa aking opinyon, ang mga urban legends tulad ng mga aswang o mga duwende at iba pang mga nilalang na hindi maipaliwanag ay kasama na sa mga kwentuhang bayan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ngunit, katulad ng pinaliwanag sa article ng Aswang Project, ang ilang mga fenomena na sa unang tingin ay maaaring sabihing kababalaghan ay may mas malalim na dahilan, mapapisikal man o mental. Sa mundong napakadaling manghusga, siguro ay mas magandang pagmamahal at pangunawa ang ating piliing pairalin.